Nandito nga kami ngayon kila Tomato. Gawa ng sasama nga daw siya sa amin. At kami nga ay magpapalipad ng papagayo. Sakto nga naman na dumating ang kanyang order na tansi. At eto nga at inaayos na nga ni Kuya Kevin. Paalis na nga kami riyan. At eto nga at nilambing ko nga muna ang aking pinsan. Lambing yan? <laughs> Tatakbo na nga ako sa labas at excited na nga ako magpapagayo. Gawa nung huling nagpalipad nga kami nila tatay, ay hindi naman nga tumayog. Eto nga si mama, may tangay pang ang pusit. Galing nga sa mga inay, ay Diyos ko po. Pinatikim pa nga sa akin. Amoy hininga ng mga dati kong pusa. <laughs> Excited na nga din itong pinsan kong si Tomato. Ito nga ang unang beses niyang papalipadin. Ito nga ang pinagawa nilang tutubi. Dumaan nga muna kami saglit din sa amin. At ako nga ay naka-school uniform pa. Nagbihis nga muna ako bago dumaretso kami sa Ilaya. Pagkadating nga namin dine ay marami na din palang nagpapalipad. At mukhang mas magiging masaya nga ito. Ito nga at pinasa ko muna kay Kuya Dada. At baka pag-ikot nitong hawak ko ay baka madala ang mga ngipin ko. <laughs> Noong nakaraan nga hindi namin ito mapatayog. At wala nga ang gasinong hangin. At ngayong araw nga ay mukhang kaya na nga. Sana nga. <laughs> Eto nga si Mato, boss na boss ang datingan dito. Ay ang ngipin nata ay nadala na ng papagayo. Sinusubukan na nga din palipadin itong kanyang tutubi. At mukhang di nga kaya dahil putol nga ng putol ang kanyang tansi. Sa wakas nga ay napalipad na din ang aking papagayo. At napaka-supportive na nga ng tatay at may payong pa. Para naman pala ayun sa kanya. <laughs> Dahil mainit-init pa nga ay mabilis na agad akong nauhaw. At buti na nga lang at nagbaon kami ng tubig. Hindi nga kayanin ng tansi ang tutubi ni Mato dahil masyadong manipis ang kanilang nabili. Buti na nga lang at may nagpahiram sa kanila ng tansi para nga mapalipad ang kanilang tutubi. Ito nga sila tropa, busy-busy din sa kanilang ginawang papagayo. At mukhang sanay na sanay na nga sila sa mga ginagawa nila. Ito nga at isa-isa na nga lang sila nag-flex ng kanilang dalang papagayo. May kanya-kanya nga silang tawag dito. At nagulat nga ako dito sa pabuntot ni tropa. Saan mo kinuha yan? <laughs> Ang tagal ko na nga nakatayo dito at inusap ko na nga si Tomato. Sabi ko, siya muna ang humawak nito at bibigyan ko siya ng 5 piso. Kinukulit niya nga si Kuya Kevin na siya na daw ang humawak ng kanyang tutubi. Masyado nga itong malaki para sa kanya. Pero dahil nga mapilit siya, hinayaan na nga lang nila na siya na ang humawak ng kanyang tutubi. Kulang na nga laang ay siya'y sumama sa kanyang tutubi. <laughs> Napansin nga namin may nalagot na papagayo at mukhang galing pa nga ito sa kabilang barangay. Eto nga at nagtakbuhan na nga ang mga mangangatay. Ko ay pwede aring mga are umekstra sa pelikula bilang mga zombie.
Ito nga ang nagwagi at tuwang-tuwa pa nga. Ay bigla dating nga ng may-ari ay pagkakatulin din ng takbo. Partida ay galing pang malayo. Pero alam kung saan bumaksak ang kanyang papagayo. Habang kami nga ay abala sa pangyayaring ito, ari nga si Tomato hindi na namalayan ay nadadala na pala. Ay inang at pagaling na nga lang at nakita. Ay makikita mo na laang ay pakaway-kaway na lang ari sa itaas. Sa una nga ay sayang-saya nga ako. Ay habang natagal nga ay parang mahapdi na sa balat. Ito nga si Tomato, smiling face pa din dito. Sa pagkakaalala ko, may mga ngipin pa nga ito sa harap. <laughs> Dahil ginusto ko nga ito at kahit ako'y naiinip ay ini-enjoy ko na nga laang. Eh, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Kaya niyo yun. Mapabata matanda, may ngipin o wala, ay wala ngang pinipiling edad ang pagpapagayo. Dahil masaya nga din naman na gawin ito. Eto nga, tumabol pa rin nga itong si Kuya Kari. At may dala nga din siya ng kanya. At babagong gawa nga daw ito. Kaya titimplahin pa nga niya muna at nanglalaban pa nga. Eto nga at bumaksak na nga ang tutubi ni Tomato. At itinabi nga muna at muntikan pa nga itong maitangay na mga nakaabang na mga ngatay. Ari ngang dilawin ay binaba na rin nga. At lasa ko nga na magkaka-stiff neck ang may-ari nito. Sa tagal ba namang nakatingin din sa dilawin na are? Nung naibaba nga ay pagkakagulat ko nga'y pagkalaki na rin. Ay kung sa totoong buhay ay ikaw ay madadagit nito, ay sumama ka na nga laang. <laughs> Pinagtulungan na nga din namin ni Tomato na ibaba itong aming diahas. Dahil mahapdi na nga din ang aking balat at sayang din ang pagkukojik ko din eh. Masakit na nga din ang aking lieg. Nadidistract pa nga ako din eh kay Kuya Kari. Ay ewan ko baga sa kanyang iniistorya. Ay panggigil na nga eh at ako nga'y natatawa. Kung napanood nyo nga are, comment nyo nga kung anong mga papagayong nakita nyo dito. Kung ano ang tawag sa mga ito. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!